Oh, dalawa agad mga koys kay ano, kay Koys John Mark, kay ano, kay Jos John Mark, kay Chinito Moreno mga koys.
Balik natin yung isa mga koys, maliit.
Pakawalan yung isa kasi maliit. Ayan. So ako rin oh, bulate yung pain ko mga koys.
Laki guys oh.
Ayan oh. Pakita mo sa camera. Ayan.
Malaki guys. Mga koys, malaki.
<laughs> Ganado si Chinito mga koys. Humuli ng ano, ng pulang tilapia mga koys. Iba kasing tilapia ang hinuhuli nito eh. Ibang tilapia yung hinuhuli niya mga koys. Ito, isda talaga. <laughs> Kinakain. Ay, may kinakain din pala yung ibang tilapia, no? Ayan, no? Ako rin mga koys, subok na ako. Baka makahuli na ako. Dalawa sana rin. <laughs> Baka marunong ako mga koys, ha? Wala pa. <laughs> Wala pang humigit. So, yun. <laughs> Dami mga koys. Isa lang. Sa kanya, dalawa. Pwede na to. Taka na. <laughs>
<laughs>
Nakawala pa mga koys. Ang ingay namin eh.
Uy, kain na kayo mga koys.
Puta, bahala mag-edit. Oh, huli.
Yan guys oh, malaki mga koys oh.
Laki.
Madulas mga koys.
Mapa-shell, mapa. Yun, laki. <laughs> Pakawalan to. Itong kaliit. Pwede na. Okay, so. Pulang tilapia. Pulang-pula. Ayan. Ganado to yung sarap pala mamingwit dito mga koys. Daming tilapiyang pula.
Sarap food trip mga koys. Mag food trip.
Dito tayo mga koys. Bila. Ay, may minute. Baka sumabit tayo. Oo. <laughs>
Sumabit mga koys. Maisot, pwede na.
Pwede dun. Luwag ko dun.
Pwede yan. Pwede tayo baligya. Pambenta, pangulam mga koys.
Pambenta ko nga. Pwede ibenta. Pang ulam. Ay, buti na lang at may mga alaga pala yung bayaw ko dito na ano, na mga tilapia mga koys. O yan o, inila.
Liit. Kawalan natin mga koys. Pakawalan. Maliit. Para lumaki pa.
Palakihin mo na.
Lalaki pa to. Ayun, oh, kain agad sila oh. Oh, to.
Oh, ata sayang.
<laughs> Sayang mga koys, kita video. <laughs> Sayang yung mga koys, ang laki sana. Nakawala. Nawala ang pain mga koys. Painan muna natin.
Mapa no.
Oh, dalawa.
Ata, ugat.
Oh, wala isa.
Laki mga koys oh. Pwede na talaga koys, mga pangulam.
<laughs> Ang saya pala dito mga koys, ano, mamingwit. Ayun oh.
Pwede tumatodra. Mga makarata sa ato na pwede tra. Pwede lalawan.
Inggit na naman nito mga koys yung kasama ko, yung si ano, si Lover Boy, tsaka si Bunso.
Lover boy.
Grado mainggit yon at ano, hindi makapaniwala na may mga tilapia palang kulay pula. Kahit ako nga, hindi ako makapaniwala may pula nga tilapia mga koys. Ngayon ko lang talaga nalaman kahapon kay ate, pag-chat ni ate sa akin, may mga pula palang tilapia silang alaga. So pumunta po talaga ako dito, dumayo po talaga ako dito para ano, para manguha lang ng tilapia. Ayan, maganda to, koys, ano, negosyo. Kung sino willing dyan, baka willing kayong ano, baka gusto nyong bumili, ayan, pwede nyo alagaan to mga koys.
Kublagi way. Matukog.
Paramihin din yan dyan sa inyong lugar. Oops, wala. Maingay, maingay daw kasi tayo, kaya <laughs> wala, nakawala kasi yung isa eh, kaya takot siguro. Sumabi po sa kasama niya, mga kasama niyang iba, na huwag kakain <laughs> kasi.
Nagsumbong.
Huli mga koys. Ano, ginagataan din po ba ito ate? Ginagataan din ba? Yaw. Hindi malansa? Hindi naman. Mas mahal pa nga yan sa ano, di ba? Sa kulay itim na ano. Mas mahal pa, no? Breed kasi, no? Hybrid kasi, no? Hybrid.
Mga koys, maliit.
Okay na yan. <laughs>
Pwede na.
Nakapakawala namin yung mga maliliit, ang mga koys. Yung mga, ano, oy sus. Pag di good size, oh, nakawala.
Bawa. Gabalik. May pamilya pa kasi mga koys.
<laughs> Pag di good size mga koys, pinapakawalan. Pag good size, ayos. Ay. Di. Ayun oh. Nano agad eh. Liit. Ah, pwede na to? Pwede na? Pwede na yan. Good size na daw eh. Nandito naman yung may-ari mga koys. <laughs> Sabi ko, ano muna kung good size o ayan, kung pwede na o hindi. Ayan. So siya nagsasabi kung pwede. Ayos yung mga ganito mga koys. Sarap dito, ano? Araw-arawin. <laughs> Joke lang. <laughs> Lugi naman si Bayaw. Yan. Oh, di, wala kasi dito yung anak ni ate mga koys, nasa eskwelahan, yung magaling din yung mag-ano, yung mamingwit.
Mamingwit.
A few moments later.
Yan.
Ano rin kasi yung
Chinito Moreno.
Sa iyong ngiti.
kasi ano rin, mga gutom din ng mga isda kaya mabilis kami nakapaghuli ng marami.
Oo.
Marami kagad yung nahuli namin mga koys.
Ano, kamusta experience?
Masarap, masarap mamingwit mga koys.
<laughs> Di ka tulad dun sa atin, oh.
Sobrang sarap. Oo. Maano kasi paglagay kasi ng bingwit ay huli kagad.
Dun sa atin, oh, tagal pa makahuli ng ano, no? Isda. Oo, huli agad.
Kaya dalawa-dalawa, dalawa-dalawa kaya masarap.
Dalawa-dalawa pa.
Enjoy.
Na-enjoy si ano, mga koys. Na-enjoy si Chinitong Moreno dito mamingwit. Sabi niya, hindi na daw siya uwi. <laughs> Ay, sila ate, oh, sila bayaw. Ay, so ito pala mga koys, yung ano, yung nahuli namin, oh. Ah, dami na, oh. <laughs> Dalawa-dalawa ba naman mga koys? Grabe. Ang sarap mamingwit dito. Hindi ka masasawa talaga ang mamingwit dito mga koys. Kaso nga lang, hindi po sa atin, kay bayaw lang. Pinayagan niya lang na mamingwit kami dito. Kasi hindi naman iba. Ayan, pero pag ibang tao dito mamingwit mga koys, bawal. Bawal talaga. Oh. Parang ano siya mga koys, oh, parang maya-maya. Ang kulay. Maya-maya. Kung alam niyo yung maya-mayang isda sa dagat. Ayan.
May mga CCTV, may mga panira.
Ay, may mga CCTV din pala dito daw mga koys, sabi nila ano, nila ate dito na naka-install. Kung kailangan talaga may CCTV talaga dito kasi pag walang CCTV dito, mahirap na baka nakawin yung ano, yung mga isda dito. Ayan oh.
Isang bilog ba? Makarami sa Moreno ah.
Ang ganda.
Grabe ang laki oh. Kasing kamay na. Ang laki ng kamay.
Ang laki nito mga koys oh.
Kasing laki ng kamay.
Oh. Parang palad na oh. Sinlaki ng palad oh. Maliit lang tingnan pero laki oh. Laki oh. Sarap to mamaya. Yan oh. Sarap. Yan. Yan. So yun, yan mga koys, yung mga huli namin ngayon mga koys. Ang dami oh. Dami yan. So hanggang doon na lang mga koys. Salamat po sa inyong mga suporta po sa mga kasama ko at siyempre po sa akin din. Salamat po ulit mga koys.